Buenos dias, damas y caballeros. Tinuligsa ni uh, si uh, si bagong P N P Chief Nartatez at si uh, siyempre kasama na rin yung boss niya, uh, si uh, P N, former P N P Chief uh, Nicolas Torre. Sak sa in, sa P N P itong si uh, uh, General Nartatez, ha? At uh, sabi ni Ping, eh, gawin nyo naman yung trabaho nyo. Ha? Pa, kumbaga may payo pa nga siya kay Bato. Eh siyempre, sabi niya, kung wala kung wala ka naman balak na mag-surrender, siyempre magtago ka ng mabuti. At ito naman P N P, trabaho nyo. Trabaho nyo para hulihin itong si uh, si Bato de la Rosa, ha? So panoorin natin itong uh, interview kay Ping Lacson na uh, double meaning siya. Yung isa, pinapayuhan niya si Bato para magtago ng, pero hindi hindi rin ito maganda, Ping, ha? Hindi ka de, hindi mo de, dapat payuhan si Bato magtago dahil lawmaker ka. Ito si Ping, parang uh, uh, masyado nang naiba yung mga views nito recently, ha. Puwera sa dinidepensa si President Bongbong Marcos, napiprejudge kung ano man investigasyon meron na kasama si uh, President Bongbong Marcos. Ito naman, pinapayuhan pa itong si Bato de la Rosa para magtago. Sana ang sabihin, sabihan niya ito si Bato ay uh, dapat mag, uh, mag ter, ter, uh, na siya, mag, uh, he should turn himself in kung sa tingin niya na na inosente naman siya. Sa bagay, si Ping Lacson mismo naman ay nagtago noon. Ha? Okay. So, panoorin muna natin ito. Ha? Okay. Uh, ayusin ko muna itong uh, itong camera sa sa kwan ko, sa side ko. Sige, panoorin niyo muna ito.
Yung conversation niyo through kahit yung sa G C ni Senator Bato.
Well, it was in jest, ano, because sa chat group namin, meron kami lahat ng all senators.
Mhm. Sir, last na paulit hindi naka-record, yung sabi niyo conversation niyo through kahit yung sa G C ni Senator Bato.
Well, it was in jest, ano, because sa chat group namin, meron kami lahat ng all senators. So, I, I found time na kumustahin lang siya. Sabi ko, kumusta ka na? Uh, mag-ingat ka lang. Gano'n. Ang biro niya lang sa akin, sir, i-break ko yung record mo sa pagtatanong.
Uh, uh, so, so when was it last, sir?
Tapos may haha. Yun.
Yung, yung
During our budget deliberation, mga interpellation, nung hindi siya pumapasok na, kinumusta ko lang siya.
oh, last week, sir? Ah, hindi naman to last week lang. Hindi naman last week lang, sir.
Hindi naman, mga two weeks ago.
Ah, okay, sir. So, ganun lang, sir. Tapos wala na kayong binigay na advice sa kanya.
Meron kasi ako. Sabi ko, magtago ka mabuti.
Sir, hindi niya i-advise na lumutang na siya.
Biro lang yun. <laughs> Seryoso.
Ah, ganito, ah, binir, meron daw siya chat group uh, noon na kapag uh, biruan pa daw sila kay Bato, na sabi daw ni Bato na i-break niya yung record. 'Di ba? Sa time ni uh, Gloria Macapagal Arroyo, nagtago itong si Ping Lacson ng one year. So ibig sabihin, gano'n rin mangyayari kay Bato. Eh paano ng hustisya, di ba? At ang problema dito, ha? Problema dito, uh, ang uh, balik nito uh, kay President Bongbong Marcos, ha? Kasi siyempre na nababagalan na nga ang tao na ang bagal na maglabas ng arrest warrant, and then uh, meron ng arrest warrant pagkatapos or walang gaano ginagawa yung Marcos administration to help I C C. At ngayon meron na, according to Jonvic Remulla, meron ng arrest warrant. Eh hindi pa naman, ha? Uh, hindi pa naman uh, naaresto si Bato. Kung, kumbaga arrest, war- arrest warrant na sana, naging Bato pa. <laughs> Arrest warrant na, naging Bato pa. So all of this, yung sinasabi ko sa inyo, this will this will cause uh, uh, more people to doubt and to lose support sa Marcos administration. Kaya dapat seryosohin nitong si uh, si P N P Chief Nartatez at si Jonvic Remulla. Si Jonvic, panay ang press con eh. Ang tapang-tapang sa press con. Hindi ka makapagtago sa amin, hahabulin ka namin, sabi niya kay kay Zaldy Co. Pinagtatawanan na siya ni Zaldy Co. Sabi ni Zaldy Co, eh, andito na ako. Paano mo ko habulin? Andito na ako sa sa Portugal. Ha?
Eh, lamig-lamig ngayon sa Portugal. Ang sarap-sarap dyan ngayon, ha? Ang sarap-sarap ng mga pagkain nila dyan sa Portugal at uh, dyan nangya, nanggaling yung kwan. Ano pa yun? Yung chicken. Masarap talaga yung chicken eh. Ah, yung popular na rin sa Manila ngayon. Okay. Ah, sa kwan na nga, hindi pa na sa, sa, sabi siguro ni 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 uh, Zaldy Co, eh si Bato nga nandyan lang, hindi mo pa nahuli-huli. Ah, peri-peri chicken pala. Peri-peri, sarap dyan, sarap dyan. Peri-peri, yan ang original na uh, uh, bansa kung saan na popularize yung pagkain nila. Peri-peri chicken. Sarap, the best. Okay, so ah uh, sabi ni Zaldy Co, eh, si Bato lang nga, hindi mo kaya. Andyan lang yan sa Pilipinas, ako pa kaya na nandito. Andito sa Portugal kung saan wala tayong wala tayong uh, wala pala tayong uh, extradition agreement sa Portugal. Kaya yan ang pinili ni uh, ni uh, Zaldy Co. Ah, pagkatapos ang yabang-yabang magsalita ito si Jonvic. Siguro ngayon deep in his heart nagsisisi na siya na tinanggal niya si Nicolas Torre. Kasi si Nicolas Torre, at least uh, dahil sa kanya, ang loyalty ng pulis napunta kay President Bongbong Marcos. Hindi pareho dito kay, uh, kay Nartatez ang loyalty kay Imee Marcos at saka kina Sara Duterte. So kaya uh, tinatago nila si Bato dahil kasama ito sa mga D D S. Pero si Torre yan, twenty, twenty, uh, twenty-second day na ngayon ha, dapat maaresto na yan. So kaya pati si Ping nabibiti na dito sa kapalpakan ni Jonvic at saka ni uh, ni Narta, P N P Chief Nartatez na three-star acting pa lang yun kasi three-star lang eh. Ayaw pa rin bitawan ni ni General Nicolas Torre yung uh, uh, fourth star niya. Ayaw pa, ayaw pa rin mag-resign. Magdusa ka, Nartatez. Hulihin mo muna si si Kwan, uh, Bato para maka fourth star ka at baka mo-convince pa si si Torre na mag-retire na para kasi pwede isang isa lang four star uh, sa bansa na P N P eh. So hanggang nandyan si Torre, ah, itong si Nartatez will never get his uh, fourth star. Sige, tuloy tayo.
Sir, hindi niyo ba siya advice na butang?
Wala pa na, wala pa na official warrant eh.
Kaya nga, sir, eh.
Kaya,
Eh, pero yung sir, sa issue ng mga absences niya, hindi ba dapat issue yun na nag-a-absent siya?
well, bumaba siyang absent.
Oo.
So, meron kami sa rules na pagka thirty days, uh, wala lang. Meron yan eh, na meron certain number of days na continuous uh, absence sa uh, session para may sanction. I'm not sure. I have to review.
Ano, anong parusa, sir?
Pero yung,
Ano pong parusa?
Uh, hindi ko na, hindi ko sigurado. I think nasa ethics yan or nasa rules namin na yung thirty absences.
ah, so ibig sabihin, sir, ah, ah, okay.
I'm not sure, I'm not sure. Kailan review.
Okay, sige. Hindi niyo matandaan kung automatic na ano o kailangan talaga may complaint.
Well, ako, ang advice ko sa kanya, kung wala siyang intention na mag-surrender, magtago siya mabuti. Ang advice ko sa law enforcement, hanapin niyo siya mabuti.
Mm.
Yung trabaho nila yun eh, maghanap.
Mm. Sir,
So ang payo niya kay Bato, kung wala ka intention na mag uh, uh, mag surrender, ah, uh, magtago ka mabuti. At ang payo niya sa P N P na dating posisyon niya na ngayon na uh, uh, headed by uh, Nartatez, ha, na under kay Boying Remulla. Ang payo naman niya si uh, kay uh, P N P Chief Nartatez at saka kay Jonvic Remulla, eh hanapin nyo uh, si Bato nang uh, galingan nyo yung trabaho nyo. Trabaho nyo yan eh. Tama nga, trabaho nga. Ito pa si Jonvic, uh, over the weekend, naglabas ng apela sa taong bayan. Please naman, please! Lalo na yung mga O F W. Please naman, tulungan nyo kami. Kung mak- makita nyo si Zaldy Co, picturean nyo si Zaldy Co. <laughs> Useless. Useless na, na D I L G secretary. Eh, meron ka naman confidential funds sa opisina mo. Meron rin si Presidente four point six billion confidential intelligence funds. Ano nagagawa niyan? Mag-abala pa kayo sa mga O F W? Eh marami dyan, mga loyalist ni, loyalist ni Duterte. Ito talaga mga gobyerno natin, opisyalis natin. O panoorin natin ulit si Ping. At i-share, i-share nyo itong vlog para umabot ito sa sa inbox ni uh, ni Jonvic Remulla at si Nartatez. Ni hindi lang nga tayo binibigyan ng update ni Nartatez eh. Hindi pareho si Nicolas Torre. Yung hinahabol niya si si Pastor Apollo Quiboloy. Araw-araw may deadline tayo, minu-minuto. Kailan ba kayo narinig yung yung update sa atin ni uh, twenty-two days ago?
Anong unang lumabas yung balita na galing pa kay Boying Remulla, kay Ombudsman Boying Remulla na meron ng arrest warrant kay Bato. Pero meron ba kayo nakita update from Nartatez? Wala. Ibig sabihin, hindi sila humahabol kay Bato de la Rosa dahil uh, ang tingin nila dyan, uh, pinopolitika lang yan. Ah, dahil, siyempre, alam nila D D S yan. Eh, siyempre, itong si Nartatez ay bata ni Imee Marcos. Kaya kayo na bahala mag-conclude. Ha? Bakit hindi hinahabol? Ay, grabe tayo itong gobyerno to. Ewan ko ba kay Presidente? Pinaniwalaan itong si, uh, si Jonvic kaysa kay uh, Nicolas Torre. Tingnan mo, wala, hindi pa nahuli si Gerald Bantag. Hindi pa rin nahuli si uh, Bato de la Rosa. At uh, namamayagpag si uh, Zaldy Co sa abroad. Although yun, abroad na yun. Pero ito talaga si Bato. Ha? Madali naman habulin yan. Kaya lang siyempre, pinoprotektahan niya ng mga kabaro niya. Baka may clearance pa sa headquarters ng P N P. <laughs> Sige, ulitin natin to.
I think nasa ethics yan or nasa rules namin na yung thirty absences.
Ah, so ibig sabihin sir, ah, ah, okay.
I'm not sure, I'm not sure. Kailan review.
Okay, sige. Hindi niyo matandaan kung automatic na ano o kailangan talaga may complaint.
Ano, ako, ang advice ko sa kanya, kung wala siyang intention na mag-surrender, magtago siya mabuti.
Hmm.
Ang advice ko sa law enforcement, hanapin niyo siya mabuti.
Mm.
Trabaho nila yun eh, maghanap eh.
Hmm. Sir, thank
Hanap, uh, payo niya sa law enforcers, hanapin niyo sa mabuti. Trabaho niyo yan, maghanap. Naghahanap ba? Kawawa talaga. Kasi ang sisisi, sisisihin dito, ang, si Presidente na naman. Eh pagkatapos kung sa fifteen, napaila na yung kaso laban kay uh, Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, at Joel Villanueva, Nancy Binay, at uh, Bong Revilla, at hindi naman maaresto nito. So, kuwan na sila. Anim na sila. On the run na mga senator. Eh para kayong sinasabi nila, meron ng big fish, magki-Christmas sa kulungan. Wala. Ang balik dito kay President Bongbong Marcos by the principle of uh, command responsibility. Siya nag siya ang nag-appoint kay Jonvic. Siya nag-appoint kay uh, Nartate, Nartatez. At siya ang nagtanggal kay Nicolas Torre.
What a big mistake, Mister President. I-reset nyo na lang, ibalik nyo si Nicolas Torre. Wala naman nagpakita na galing si uh, si si Nartatez, pumalpak pa sa September twenty-one rally. Napahiya pa tayo sa buong, buong mundo. Na-achieve pa yung objective nila Sara na ipakita na magulo ang Pilipinas. Kahit uh, nakapenetrate doon lang sa Mendiola. Palpak talaga. Sige, tuloy tayo.
Ay, sir, sir, last na lang.
Yes, so
Wala na yung red flag sa D P W H.
D P W, maraming red flag sa D P W H.
Ah, meron pa rin, sir. Mer-, meron may, may nakita pa rin.
Marami. Maraming red flag sa D P W H. Marami pang hindi na-discover.
So yung mga nare-raise
Kasi it seems na yung norm, the new norm sa mga projects, lahat kundi substandard, merong ghost. I have yet to see
Oy, shout out ha. Enrique Mon, the Legends Group from Daub, Mabalacat City. Oy, by the way, oh, na-remind na I'm reminded pala ha, dito sa shout out pala. Ah, sa kababayan ko. Kababayan ko, mga beautiful uh, mga beautiful ladies ito ha. Mga beautiful ladies ha. Si Coring, Coring ha. Kababayan ko na naging secretary ng maraming secretaries ng Department of uh, Labor and Employment Employment. Si Coring ha. Cory Gutierrez Tagra, Manila based na to eh. So I would like to greet uh, the Golden Alumni Homecoming, ha? Golden Alumni Homecoming, Claret Elementary School graduating class nineteen seventy-five, second batch. Sila Cory Gutierrez Tagra, si Mary Jane Galang, si Jean Jimena Montinola, Enjoy Nara Pajarillo. Ha? Oy, enjoy kayo ha, enjoy kayo. So mag-uwian uwian sila dito ha. Okay, I hope you enjoy ha. I hope you enjoy. Okay, sayang. Ah, uh, ako hindi ko maka-attend yung reunion namin dito dahil uh, mag uh, New Year kami sa Japan. Ito lang kasi panahon na na free yung mga bata maka-join sa amin sa bakasyon. So sige, ha, family family bonding kami. Okay. So ang reunion namin dito ng Claret High School sa twenty-eight eh. So enjoy, enjoy my batchmate ha, enjoy.
Class eighty-three, batch eighty-three. Okay, eight tres. Sige, tuloy tayo.
A project na talaga one hundred percent na perfectly executed.
So yung mga nare-raise, sir, ni Congressman Leviste na nakita niya na meron pa rin mga insertion sa twenty twenty-six, nakita niyo pa rin, sir?
Yan, meron naman talaga yun.
Kahit dito sa, ano niyo, yung na-finalize niyo, sir, hindi niyo natanggal?
Nakita ko rin yung kopya niya, may kopya rin ako niya.
So kahit nasa ganitong level na, sir, tayo, nandun pa rin?
Even sa twenty twenty-six net, meron. May mga allocable.
Pero kaya pa, sir, habulin dito sa Senate? Maalis?
Wala na, nawala na eh. Kasi na, ngayon, mag-amend kami.
Ah, okay. Sige, sir.
Mababaliwala na yun yung mga allocables. Wala na. Uh, ano, eh, masipag yung aming finance chairman. Nakita niya rin eh. So sa committee amendments lang, I'm sure mawawala na yun eh. May mga individual pa. Ako may mga papadelete ako eh.
Okay, sige, sir. Thank you, sir.
Mga two billion, ganun kaliliit lang.
Ah, maliliit lang, sir. Pero pag pinagsama-sama, sir, yung ano, nagpapadelete nyo total.
Let's, let's see mamaya kasi magkaroon ng individual.
Sige, sir. Thank you so much, sir.
Alright. Thank you, sir.
Okay, sir.
Sen, Friday.
Ano, kung, kung ayaw niya mag-present yung sarili niya, I leave it up to him. I cannot advise him because I, I was there, been there, done that.
Mm. Pero sir, hindi nyo pa nakakausap.
Hindi pa, yun lang yung chat, uh, chat namin.
Kailan po yun, sir?
Ah, nung nag-budget, ano pa kami rito?
Thank you, sir.
So, hindi niya ma-advise kasi ganyan, <laughs> ganyan rin ginawa niya. Nagtago rin siya. Oy, si, uh, si, sino pa to? Si, uh, uh, oy, si Lady, Lady Rica. Shout out daw, sister niya, hermana, ay dito nakatira sa amin, sa Mind- Zamboanga City, sa Tumaga, por Centro. Yun. Uh, sana, uh, ya pone tu el nombre. You should, uh, sana nailagay yung pangalan para mag-greet natin. Basta kapatid ni sister ni Lady Rica. Lady Rica. Yan. Okay, na uh, sabi ni Willie Magpayo, sabi ko magkasama na si Bantag at Bato nagtatago kasi isang protector lang Manila eh. Isang protector lang. Mga D D S generals. Ha? Uy, Christine Meko, thank you ha, for joining us in this blog, in this uh, vlog. Si Emilda Sinoy Talaugon. Uh, uh, ah, uh, greetings ha, from the Philippines. Ha. Sabi ni Sal, bring back Torre. Ha? At si Andres Jacinto, peri peri chicken, sarap, di ba? Malasa talaga, malasa talaga.
Okay. Sige, tuloy tayo.
Yung sa reenact, yung possibility, sir, ng reenacted budget.
Ah, wala talaga yun.
Yung possi-
Hindi, hindi mangyayari.
Malabo yung
Hindi naman, ano? We'll try to finish the individual amendments and approval of second reading today.
Uh,
Ah, yun ang pinag-usapan namin ni S P. Maski abutin kami ng hanggang mamayang gabi.
eh, pero sir, yung BICAM,
Si Ann Mylene. Ah, shout out. Kapatid ko si John Gale. Happy birthday, John Gale. Happy birthday. Parang kapa- kapangalan ng kapatid ko, Irene Gale.
By Friday, pwede nang i-approve on third reading. Kasi hindi certified urgent itong bill. So, kung Friday, ma-approve yung third reading, magpiprint pa eh. Diba? So, and then BICAM. So, malabo yung reenacted uh, budget.
uh,
Saka, hindi, hindi kami papayag.
so sa Friday,
Unless bumagyo ng malakas na hindi kami makapag-bicam.
oh, so doon sa Friday na target na third approval, kasi
Ang ano namin, target namin is by Friday, ma-approve na on third reading yung Senate version.
oh, oh, yung three-day period, siya nag-apply, sir, from second reading.
Hindi, hindi ito certified urgent. So merong three-day period na ano.
Uh, so kung ma-approve, sir, today,
Between second and third reading, kailangan may three days yan.
so ang ano niyo, sir, second approval, uh, yun ang target.
Kung ma-approve mamaya, today is Tuesday, easily on Friday, we can approve it on third reading.
Uh-huh. Uh-huh.
Para pag-print over the weekend, next week, pwede mo schedule ng BICAM.
Uh, but definitely, sir, wala, hindi niyo papayagan na magkaroon ng reenacted.
Hindi, hindi, hindi kami mag-reenact.
Okay. Kakatuwa. Nakikita niyo yung, <laughs> yung mga messages ng, ng mga nego- <laughs> ng mga staff ko sa cellphone. <laughs> Okay lang, big, <laughs> kwan lang man. Brief lang man. So yan. Yan na, kanina pa natin dinidiscuss itong issue kay Bato. Ah, ah Delchu, pati si Delchu nagagalit na, ha? Ah, at saka si uh, si Rod Sam, ha? Si Rod Sam. Nagagalit na rin sila. So nakakagalit naman, twenty-two, twenty-second day na ni wala pa tayong narinig na feedback o update lang man. Malayo talaga kay Nicolas Torre. Minu-minuto. Meron tayo feedback. Ay, ay, ay. Wala. Palpak talaga. O yan na, sinasabi ko, Mister President. This will be on you. Ha? Sa command responsibility, kasalanan nyo rin ito. Ha? Hindi naman kailangan ka, hindi namin ine-expect na kayo ang humabol mismo kay Bato. Pero at least, dapat kalampagin nyo yung nilagay nyo Justice Secret, ah, D I L G Secretary and also P N P Secretary. Ano bang ginagawa nila? Nagkakamot ng, oh, yun. Wala eh. Wala talaga. Justice delayed, justice denied.
Uh, warrant of arrest minus arrest is useless. <laughs> Ay, ay, ay. So yan, yan ang uh, yan ang bad update dito sa issue na ito. Sana may uh, paggising natin bukas, may good news naman tayo for a change. Either nahuli na si si uh, si uh, Zaldy Co o kaya itong si uh, si Bato de la Rosa. Pero mukhang malabo, wala nga tayo update eh. Ma may ginagawa ba? Wala. May tracker team ba? Wala. <laughs> Baka protection team pa meron ang P N P. O sige, ha? Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Buenas noches a todos and see you in my next vlog.